So guys, ito panoorin natin itong pagka-knockdown ni Kenbun Torres na hindi binilangan ng referee. So as you can see guys, na dito, panoorin natin sa ano. So, as you can see dito, pak, bang, tumama muna yung straight, saka nag-bell, and then saka siya nag-box, ay nag ano, box. So bumagsak na si K J din. So sa akin guys, sa akin mga idol, bagsak yun at dapat, uh, bilangan ng referee. So inano ng referee dito. Ayan, binawasan pa tuloy si K J. Binawasan pa siya ng points kasi daw sinuntok niya na ano, sinuntok niya na nag-bill na. Eh tamang-tama naman yun. Ano yun eh. Nauna yung suntok ni K J saka nag-bill eh. So anong sa tingin nyo guys? May pandaraya ba or tama lang yung ano, tama lang yung hatol ng referee? Pero sa akin guys, bagsak na bagsak yun eh, no?
だか らあれが反則って言ってます。
So dito nga guys ay uh, medyo nahirapan si K J dahil sa meron na din siyang cut. Meron na din siyang cut. Ay, ito, ito. Yan, nagka, nagkaumpugan yung ano niya. Yung uh, nagka-head clash la. So nagka-cut na yung mata ni K J. So ang laki pala ng cut niya sa kan dito sa kilay, mga idol, kaya nahirapan din si K J. Kasi pagka nadampian lang yan, masakit na yan eh. So napatakbo na siya dito, at saka hirap na siya dito. Kaya pumunta na sa judges. Sa dito pa lang dapat guys, round four, pwede na tong i-ano eh. Pwede na sana tong i-scorecard eh. Lamang naman si K J. So wala tayong magagawa kasi Japan nga ito nangyari. Nakakalungkot lang dahil isa na namang uh, Pinoy ang na biktima nitong ni Kenbun Torres.
おい
Una, si Gaballo na number one sa world. Ano ito si K J? Ang pang ang pangalawa. So sayang guys, no? Sayang number one, pagka number one sa world nila. At nasilat lang talaga sila ni ano, Kenbun. Tsaka kinampihan din talaga siya ng ano, Japan. Japan mga idol. Ang sayang itong laban to mga idol. Medyo wala na rin siya sa ano kasi laki ng sugat niya mga idol. Sayang na laban. So tungo tayo sa last round mga idol, panoorin natin.
あの、あれは。
あの、上がっちゃダメ。
あ、そうなんですね。
ラストラスト。
ケージファイト。ケージファイト。
でも出してくるよね、絶対。ガードしっかり。まあ、内容的にはかっこいい。攻めるボクシングだけど。よし、
ナイス。パフォーマンスなんかいないもん。
手出せ、手出せ、最後。はい。止まって
ケージゴー、ケージゴー。ナイス。
はい。
ケージプレッシャー、プレッシャー。ケージプレッシャー。ナイス。ナイスゴー。ゴーゴー、ケージゴー。ケージゴー。ケージゴー。相手休憩してるよ。ナイスボディ。いいよ、ケージいいよ。ナイス。ゴーケージゴー。いいよ、ゴーケージゴー。ゴーゴーゴーゴーケージゴー。ケージゴー。ゴーケージゴー。ゴーゴーダウンダウン。ナイスナイスケージナイス。ナイスボディケージナイス。ナイスケージ。ケージWhy? なんで Why?